Ihanda ang mga bagay na ito ngayong maulan ng panahon. Payong na proteksyon sa ulan at init. Go bag na naglalaman ng mga delata at ready-to-eat goods, tubig, emergency kit, mga I D, damit at pera. Alcohol, face mask at face shield na proteksyon sa virus. Emergency light, radyo at mga baterya kung sakaling mawala ng kuryente. Tandaan na tuwing maulan, iba yung pag-iingat ang kailangan.